Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Madayaw ug maayong adlaw kaninyong tanan. Magandang araw sa inyong lahat. Good day to everyone. Ngayong ipinagdiriwang natin ang Indigenous Peoples Month at ika-28 taon ng Indigenous Peoples Rights Act o IPRA, ating kilalanin ang walang kapantay na ambag ng ating mga katutubong mamamayan sa pangangalaga ng ating kalikasan, pagpapayaman ng ating kultura at pagpapalago sa karunungan ng ating bansa. Ang kanilang pamana ng dunong at tradisyon ay patuloy na nagbibigay ng lakas at pagkakakilanlan sa atin bilang mga Pilipino. Patunay ng kanilang matibay na paninindigan at pagmamahal sa lupang ninuno at sa kinabukasan ng susunod pang salinlahi. Nawa'y patuloy nating pahalagahan, pangalagaan at parangalan ang kanilang mga karapatan at kultura. Sama-sama nating itaguyod ang makatarungan at inklusibong pag-unlad kung saan ang bawat katutubong Pilipino ay nabubuhay ng may dangal, kalayaan, at sapat na suporta para sa pamahalaan at komunidad. Happy National Indigenous Peoples Month! Mahalin natin ang Pilipinas para sa Diyos, sa bayan at sa bawat pamilyang Pilipino. Shukran.